Hi guys! Welcome back ulit sa aking channel, mga kabalen, mga folkster. Ayan, ang dami na nagtitinda dito sa amin, guys. Ayan, naririnig ko na yung check 1, 2, 3, <laughs> nagsasalitang mic dito nearby sa aming Capitol, guys, mga kabalen, mga folkster. So hanggang doon sa NBI after doon, hindi ko na na-feature mga nagtitindang mga street food dito sa amin, guys. Ayan, bumili akong kapaya, guys. Kausap ko yung babae kasi iba't iba yung mga prutas na binibili. May pipino, may melon, may kapaya, meron siyang tawag dito, may pakwan, santol, ayan guys. So, yan, binili ko na lang pakwan, ano ba ito? Melon yata yung binili ko, guys, mga kabalen, mga folkster. So, yan lang guys, mga kabalen, mga folkster. So, hanggang doon sa mga dulo ng, hanggang dulo doon sa after ng NBI, guys, mga kabalen, mga folkster. So, doon natin. Ayan guys, napuputol siya guys kasi nag-aano siya guys, naglolobat siya. So, syempre wala pa tayong pambili ng isang pang cellphone. Pero anyway, mga kabalen, mga folkster, ayan guys, mga kabalen, bumili ako ng melon yata yun or, oh, melon yata, hindi kapaya. So, anyway, mga kabalen, mga folkster, so, ang dami na nagtitinda ng street food hanggang doon sa lagpas pa ng NBI, guys, mga kabalen, mga folkster. So, don't forget to follow, like, and subscribe. So, road to 300 tayo, mga kabalen, mga folkster. Stay healthy, stay safe. God bless us all.
Pati ne dinan. Ay, ay, manabu ya, manabu. Ay, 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 ay. May nabu la ring santol mu.
Paburen me, paburen me. May 20 ka doon ba sa wallet? Meron.
Yan, bumili ako na. Marami palang bibilhan dito. May pipino pa, may cucumber. Ay, 30.
Thank you po.
Dire, pasok ko lang, wait lang. Hindi pala may dala akong pera. Thank you. Yan. Ayan, dami ho nagtitinda dito, guys. Ayan, yung dati na Ilocano Empanada. Tapos, Diyos ko, sana yung makaharang ketang dalan. My God. Walang piyesta. Malubos na sa, ano, sa aso. Okay, tapos.